Kinasal na si Lovi Poe sa kanyang foreigner fiancé na si Monty Blencowe. Narito ang kwento ng mga pangyayari patungo sa kanilang pagpapakasal. The Philippine Showbiz List presents Road to Wedding Story of Lovi Poe and Monty Blencowe. Lovi on settling down with Monty. Sa isang interview sa kay Lovi noong April 2020, sinabi niya na tulad din ng ibang pumapasok sa isang relasyon, naroon ang pagnanais niya na sana si Monty na nga ang itinakda para sa kanya. Ngunit hindi naman daw siya nagmamadali na lumagay sa tahimik at ayaw niya mapapressure sa usaping ito dahil naniniwala siyang darating ang tamang panahon para sa kasal. Paliwanag niya, "For me, I just don't have like a target age or whatever. It's just if it happens or when it happens, it will happen. When the time is right, you'll feel it." Hindi naman nakaiwas si Lovi sa katanungan kung handa ba niyang iwan ang magandang takbo ng kanyang showbiz career sakaling yayain na siya ni Monty na lumagay sa tahimik at bumuo ng pamilya. Hindi naman niya itinanggi na mahirap iwanan ang kanyang career sapagkat bahagi na ito ng kanyang buhay. Ganun pa man, kung sakaling dumating daw sa puntong yon, nais niya na manatili sa isang tao na patuloy pa din siyang ipupush at hahayaan siyang gawin ang nais sa kanyang career. Bukas siya sa pagsasabi na swerte ang babaeng pakakasalan ni Monty dahil sobrang supportive raw nito sa kanya at yon ang kailangan niya. Dagdag pa niya na kung sakaling magdesisyon na raw sila ni Monty na magpakasal, mahirap pa niyang sabihin kung saan niya mas gustong manirahan sa Pilipinas o sa ibang bansa kung saan nakabase ang sinisinta. The engagement. Magmula nang tumakbo ang pag-iibigan na Lovi at Monty, napanindigan ng dalawa na hanggat maaari ay gawing pribado at tahimik ito na malayo sa ingay na dala ng showbiz. Kaya naman hindi na rin nakapagtataka pa na ilihim din nila ang pag-level up ng kanilang relasyon. Sa pamamagitan ng Instagram post ni Lovi noong August 8, 2023, ikinagulat ng karamihan ang pagsasapubliko niya na engaged na sila ni Monty. Makikita sa video ang bilog na lamesang may nakapatong na dalawang tasang kape habang maririnig ang hampas ng alon sa dagat kasabay ng pagsikat ng araw. Kasunod nito ay ipinakita ni Lovi ang suot na emerald cut 3-stone stunning engagement ring. Sa caption, nagpahiwatig siyang ilang taon na ang nakalilipas nang ma-engage siya. Tahimik daw nilang ibinahagi at ipinagdiwang ang sandaling yon kasama ang kanilang pamilya at mga malalapit na kaibigan. Ngunit ngayon lang nila napagdesisyon ng ibahagi ito sa lahat. Buong caption ni Lovi, "Couple of years ago, there were two coffees, one sunrise and a ring. We have shared and celebrated this moment quietly with our family and closest friends. So we're now more than happy to share the sweet #life update with you."
Lovi talked about the engagement. Sa interview kay Lovi ng Metro Magazine, nagbigay detalye siya sa naganap na engagement. Balik tanaw pa niya na nangyari ang nakakakilig na marriage proposal sa kanya ni Monty sa Malibu, kung saan unang nagtagpo ang kanilang mga landas. Kwento ni Lovi, kadalasan ay gumigising na siya ng alas 4 ng madaling araw para tumakbo at pagmasdan ang pagsikat ng araw. Nang sumunod na araw ay niyaya raw siya ni Monty na gusto din nitong makita ang sunrise kasama siya. Ikinagulat daw niya ang tinura ng sinisinta sapagkat hindi ito morning person tulad niya. Habang sabay nilang pinapanood ang pagsikat ng araw sa karagatan, aminado si Lovi na nakaramdam na siya ng kaba. Biniro pa nga raw niya si Monty na kailangan na nitong simulan ang mag-workout. Ngunit bigla daw siyang sinabihan ni Monty na ipikit ang kanyang mga mata at nang buksan niya na ito, laking gulat daw niya nang makitang nakaluhod na ito sa kanyang harapan. Ayon kay Lovi, sobrang bilis ng pangyayari at syempre, yes ang sinagot niya sa katanungan nito. Nang pinapikit nga raw ni Monty ang kanyang mga mata, doon niya napagtanto kung ano ang nangyayari na baka magpo-propose na ito sa kanya. Matapos nga raw mabitawan ng matamis na oo, humirit pa si Lovi kay Monty na ulitin muli ang kanyang proposal upang malasap niya ang moment na yon. Dito ay naibahagi din ni Lovi kung paanong nagsimula ang kwento ng kanilang pag-iibigan. Pagbabalik tanaw pa ni Lovi, unang plano talaga ni Monty na mag-propose sa kanya nang bumisita sa kanya sa California ang kanyang kapatid na babae mula sa New York. Gusto raw nitong magkaroon ng romantic dinner sa Malibu. Ngunit sobrang lasing daw siya ng mga panahong yon kaya hindi natuloy ang pag-propose sa kanya ni Monty. Isinalarawan niya si Monty na old soul, fantastic guy and wonderful human being. Ayon kay Lovi, kaya hindi siya dalawang isip na sumagot ng yes dahil sa nakita niya kung gaano siya pinapahalagahan ni Monty. Sobrang patient raw nito kung saan palaging naruroon para suportahan siya at hinahayaan na mag-shine at mag-grow as an individual kahit na magkalayo sila. Wedding preparations. Kasunod ng pagsasapubliko ni Lovi sa kanyang engagement, ay ang pagtuon naman nito ng pansin sa nalalapit nilang kasal ni Monty. Unang nga riyan ay ang pansamantala niyang pagliban sa kinatampukang serye na FPJ's Batang Quiapo. Bagamat naroon pa din ang pagiging pribado, hindi naman tuluyang ipinagdamot ni Lovi sa kanyang mga taga-subaybay na ipasilip ang ginagawang paghahanda. Makikita nga sa kanyang Instagram feed ang pagsusukat niya ng wedding gown, pati na rin ang pagbabahagi ng mga wedding invitation. Nariyan din ang cover shoot niya sa isang fashion magazine. Sa isang interview, sinabi ni Lovi na naroon ang weird feelings sapagkat sanay na umano siyang sumalang sa anumang shoots, pero sa pagkakataong ito ay iba na raw. Naroon ang kabang naramdaman at pinapaalala sa sarili na mangyayari na nga ang kanyang pagpapakasal. Hindi naman niya itinanggi na nahihirapan siyang magplano sa nalalapit na kasal. Doon ang araw nila nasubukan ang maraming bagay kung saan ay marami silang kinukonsidera.
Laking pasalamat raw niya dahil sobrang hands-on ni Monty. Katunayan, ayon kay Lovi, marami sa kanyang mga kaibigan ang na-appreciate ang ginagawa ni Monty dahil kapag nasa set o trabaho siya, ito raw mismo ang nagkukusa na makipagpulong sa mga tao mula sa wedding planner, florist at sa lahat na bahagi ng kanilang kasal. The Bachelorette Party. Ilang araw bago ang kasal, hindi naman pinalampas ng malalapit na kaibigan ni Lovi na makapag-organisa ng isang intimate bachelorette party para sa kanya. Sa kanyang Instagram post noong August 23, 2023, ibinahagi niya ang ilang larawang kuha sa okasyon na tila ginanap sa isang restaurant sa London. Kabilang na riyan ang solo picture niya kung saan ay makikitang may hawak siyang cake na may nakalagay na bride-to-be topper. Nariyan din ang snapshot ng mga pagkain at group photos kasama ang mga kaibigan. Glowing bride-to-be si Lovi sa suot na simpleng white halter mini dress kung saan ibinida nito ang kanyang sexy back at tattoo. Sa caption, sinabi ni Lovi na may malaking plano sana sa kanya ang mga kaibigan, ngunit hindi ito pinahintulutan ng kanyang busy schedule. Ganun pa man, sapat na raw sa kanya ang simpleng bachelorette party basta't kasama niya ang tamang mga tao. Lahad ni Lovi, "'Cause I have the right people around me, it doesn't really matter what we're doing anyway as long as we're together. My core since babies and counting, blessed and grateful to have you in my life. Thank you for this." The wedding. Wala na ngang sinayang panapanahon sina Lovi at Monty dahil matapos ang 4 na taong relasyon, tuluyan na nilang sinimulan ang kanilang road to forever. Noong Sabado ng hapon, August 26, 2023, ginanap ang kanilang pag-iisang dibdib sa luxurious Cliveden House sa Taplow, Berkshire, isa sa most impressive country houses sa England. Sa pamamagitan ng Instagram at Facebook, ibinahagi ng TV host eventologist na si Tim Yap na kabilang sa mga imbitado sa kasal ang bridal walk ni Lovi. Makikita ang mabagal na paglalakad nito at natatawa niyang sinabi, "I wanna savor this moment." Bagamat sa England ginanap ang kasal, damang-dama pa rin ang Filipino vibe dahil ang background music sa bridal walk ni Lovi ay ang instrumental ng Pangarap Ko Ang Ibigin Ka ni Regine Velasquez. Maluha-luha namang sinalubong ni Monty ang kanyang bride para sa pagsisimula ng wedding ceremony. Mula sa kanyang typical hubadera outfits, pinili ni Lovi ang classic, sophisticated and chic para sa kanyang wedding attire. Nagmistula nga siyang reyna sa suot na ethereal and romantic wedding gown na mula sa Filipino fashion designer na si Patricia Santos. Ayon sa stylist ni Lovi, gusto raw talaga ng aktres ng Filipino designer upang masuot niya ang naturang piece ng kanyang home country. Batay sa mga larawan, makikita na ang kanyang wedding gown ay gawa sa tulle and intricate lace. Mayroon din itong high neckline, puffy long sleeves at sweeping ball skirt.
Ang corset sa loob ng bodice ay nagbibigay diin sa maliit na bewang ni Lovi at ang open back ay nagpapakita ng kanyang distinctive boldness at natatanging estilo. Kumompleto sa bridal appearance ni Lovi ang suot na emerald and pear-shaped pearls dangling earrings at ang white and peach-colored roses bouquet. Classic choice naman ang minimal makeup at hair updo ni Lovi na bagamat simple ay nagpalitaw pa din ng kanyang eleganteng ganda. Samantala sa kabila ng distansya ng lugar, hindi naman ito alintana ng mga malalapit na kaibigan at kapamilya ni Lovi upang maging bahagi sa marital journey nila ni Monty. Siyempre, hindi nawala sa okasyon ang ina niyang si Rowena Moran. Naroon din ang half-sister niyang si Senator Grace Poe na nagsilbi bilang isa sa mga bridesmaids kasama ang anak nitong si Brian Paul Llamanzares. Hindi din pinalampas ng kanyang half-brother na si DJ Ron Poe ang pagkakataon at bakas ang kaligayahan para sa bride at groom. Sa kabila ng kanilang busy schedules, naglaan naman ng oras ang celebrity couple na sina Rhian Ramos at Congressman Sam Verzosa na maging parte ng momentous occasion. Present din si Bela Padilla na mahigit 2 taon nang nakabase sa London. Kabilang naman sa principal sponsors ang celebrity beauty doctor na sina Vicki Belo at Hayden Kho Jr. na masayang nasaksihan ang palitan ng I do nina Monty at Lovi. Samantala sa naganap na kasalan, tinagurian naman si Lovi na pinaka-chill at kalmadong bride ever. Makikita sa mga naibahaging video clip sa social media kung gaano siya ka-relaxed habang inaantay ang magaganap niyang kasal. Nariyan pa ang pag-inom niya ng isang inumin at sumasayaw pa suot ang wedding gown na hindi man lang nakitaan ng anxiety tulad ng ibang bride. Makikita pa nga ang pakikipagtawanan niya sa mga babaeng kasama sa kwarto. Sa isa sa mga clips na kanyang nirepost, makikita sa caption nito na si Lovi ang the most fun, most beautiful, and calmest bride. Maging si Vicki Belo ay sinabing ang aktres ang nakita niyang most relaxed bride ever. Bakas nga ang kaligayahang nararamdaman ngayon ni Lovi sa piling ng kabiyak sa pagsasabing, "I have found the one who makes my soul sing," na nilikipan niya ng hashtag na Lovi Goes Full Monty.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!